So yun guys, good morning. Dito tayo ngayon sa Regina, Saskatchewan na dumatay tayo dito ng 1:30. Ah, grabe, sobrang lamig. Natutulog ako, ang lamig. Tumatagos sa lamig yung sa bintana, sa paahan ko, sa uluhan ko kasi nandito eh. Dito, tapos dito sa paahan. Ngayon yung temperature natin kahit naka high idle ako, nandito yung idle ko kanina. Ayun, temperature sobrang baba. Tinodo ko na yung RPM, pero ang lamig talaga. Kaya ngayon, gising ko lang, nag-jacket na agad ako kasi dito sa Regina, negative 29, feels like 40. Ah, grabe, feels like 40, sobrang lamig. Ayun ngayon, punta na ako sa deliveran. <sighs> Halos di ako makatulog dahil ano, sa lamig. Dito tayo sa Bar Steel. Punta tayo sa loob para ibigay itong paper bills nila. Ito yung unang drops natin, 14 bundles. Lead and pop. Bali, bubuksan ko yung lead, bubuksan ko yung pop. Nag-ano siya, total ng gross niya is 48,000 pounds. Tara, let's go. Magbuboots lang ako dahil mas okay pag nakaboots. Itong boots ko, hanggang negative 40 yan, hindi ka lalamigin. Idle lang natin. Para hindi lumamig yung truck. Let's go. Nakakatamad lumabas pag ganito kalamig. Oh, sakit sa balat agad oh. Grabe ang lamig. Hindi ka, grabe. Tumatagos sa jacket tsaka sa pants, sa pantalon. Pero sa sapatos okay lang. Ayun yung kagandahan pag hindi ka nilalamig sa paa. Eh, kakayanin mo yung lamig. Nanginginig ako sa lamig. Nakakakinig ng lamig pag galing ka sa labas. Tapos pumasok ka sa isang lugar na mainit. Para may aftershock. Yung lamig na iwan sa balat. Grabe. Biglaan din kasi yung lamig eh. Parang mula November, December, hindi siya ganun kalamig. Sabay bigla-bigla nag-negative 20. Parang negative, ano lang, negative 5, negative 6. Tapos biglang kinabukasan, negative 20. Ah, grabe. <sighs> Nanginginig yung ano, balat ko. Parang may aftershock na iwan sa katawan ko. Basta pag mainit yung isang lugar, tapos galing ka sa malamig, pagpasok mo para kang yung laman-laman mo na nanginginig. Ah.
Mainit naman na dito sa truck kasi naitakbo ko na eh. And yun, sabi nga dun sa opisina na hang tight lang daw kasi meron pa dun sa loob, may ina-unload, siguro naglo-load kasi mga gantong oras, kadalasan lahat ng mga bakal na fabric metal, inuuna nilang loadan yung mga truck nila. May mga sariling truck din sila, mga city driver nila. Inuuna nila yon, tapos sunod yung mga a-unload. Mga alas 6 sila nagsisimula. Then after, pag natapos lahat yon ng mga city driver nila, tayo naman yung ikakarga, pero minauna pa sa atin. Yan. Boots, ang Boots company sila. And tayo, Kelsey. Mauna sila. Siguro, 2 doors naman yon. And malaki dun sa loob. Baka, yun, baka isabay na rin tayo pagtapos nila mag-load. Maraming trucks din yung mga, ano eh, Bar Steel to Regina. May mga 6-wheeler sila, may mga trailer din sila. Oh. So yun guys, kain muna tayo. Alam nyo, isa to sa pinakamagandang, ito ang almusal ko. Isa to sa pinakamagandang almusal, mga prutas. And para pampalakas ng resistensya, pampalakas ng pangangatawan, pampalakas sa lalo na sa lamig na hindi ka basta-basta magkasakit pag nilalamig ka. Kasi minsan hindi natin masabi yung weather, lumalamig, umiinit, lumalamig, umiinit. Kaya maganda talaga, malakas ka sa prutas, malakas ka kumain ng kanin, okay yon, pero mas maganda talaga nagprutas ka. Ako, nakadepende sa pamamalengke ko minsan, saging. Yun ang almusal ko. Wala ko, hindi ako kumakain ng kanin, nagsasaging lang ako. Tapos ngayon, ang binili ko naman, orange, itong orange. Hindi pa rin ako makain, orange lang ang titirahin ko. Yun, isa rin yun sa maganda na almusal. Kaya minsan, hindi, yung sakit mo, hindi basta-basta, hindi ka basta-basta tatablan ng sakit. Yan ang kagandahan. Ito masarap na ano, na orange na seedless. Ganyan lang siya. Makikita nyo, puti lang, pero tamis yan. Parang hindi nababalatan na maayos eh. Kasi nakaligit yung balat sa laman eh. Mga white white.
He'll be pulling ahead right away. Is it all for us or?
Only 16 bundles, sir.
Okay.
That separate, the other is in the front and all at the back. Grabe. Frozen. Binubuhusan ko ng washer fluid yung mga ano ko. Yung mga ito. Ito. Grabe, frozen talaga.
So ayun guys, ito na yung load. Nabuklat na natin. Ayun, titingnan ko lang. Ito yung sa kanila lahat ng green na papel sa kanila yan. Grabe, ang hirap tanggalin. Dahil nagpo-frozen yung mga strap. And sobrang lamig kasi. Feels like negative 40 kaya yung mga snow naging ano na, naging yellow. Tumigas na. Ah, shit. Talaga ba? Grabe, nag-pick up na ito. Alam mo bakit ako na nagulat? Binuklat ko tong pop. Ito. Yung unahan. Ito sa likod sa kanila. Binuklat ko siya kasi meron siya dito. Yung pala isang bundle lang. Halos mamatay-matay ako sa pagod para lang buksan to. Tapos isang bundle lang. Ito lang. Grabe. Tingnan ko naman dito sa kabila. Ito naman. Yun, puro sa kanila to. Ubus. Ano na, <laughs> punong-puno yan kanina eh. Grabe, nahirapan ako. Kala kasi mag-isa eh. Tapos yung lock ng tawag dito, winch or basta yung lock, yung sa strap, yung lock niya nanigas. Bali kapag ginagamitan ko ng bar, tas iaangat ko, hindi ko maangat. Parang kasi sobrang tigas ng yelo. Yung kanina nga tinulungan ako ng isang operator ng crane. Ginamitan niya pa ng pliers, tas inangat niya lang kasi sobrang tigas, di kaya ng kamay. Ako ginamitan ko ng martilyo. Hindi kasi ako masyado nakapag-vlog dito sa loob. Dahil kailangan ko siya tapusin dahil ang tagal ko. Siguro halos 2 hours ako magtanggal lang, 2 hours. Magtanggal ng strap. Grabe, ubos yung lakas ko. Isang pirasong strap lang. Frozen ba naman eh? Ay, hirap tanggalin, no? Kailangan mo siyang banatin talaga. Kasi i-roll yun natin eh. Lahat ng strap ko ganito. Punong-puno ng yelo. Pero ngayon, natutunaw na yung mga... Kaya ang ginawa ko, habang nandito ako kasi mainit dito sa loob, medyo nagtutunaw na yung mga yelo. Pero matigas pa rin. Tigas pa rin. Binasag ko na lahat ng yelo dito. Para paglabas ko, kasi lalabas ulit ako, punta ako sa second pick up. Malamig sa labas.
Feels like negative 40. Ngayon, pag lumabas ako, mapo-frozen ulit yung mga yelo. Kaya ang ginawa ko, kahit hindi kailangan tanggalin yung strap, tinanggal ko na para bakbakin lahat ng yelo. Para pagpunta ko doon, mas madali ko na siyang babaklasin, wala siyang yelo na nakadikit. Dito, ito yung mga ganyan, no? Nakadikit yung mga yelo. Dapat nga pala kasama ko si My Loves dito. Isasama ko sana siya para makita niya yung kung paano ako nagde-deliver sa lugar na to. Kung kasama ko sana siya, natulungan niya ako magtanggal kahit ang lock lang, pupukpukin nitong martilyo. Kasi gano'n, no, nila, igaganon ko tapos ipupukpok ko. Ang hirap. Kailangan igamitan mo ng katawan tapos pukpukin mo na ito, gano'n, no. Pak, pak. Meron ko nandito siya, natulungan niya sana ako at nagpatulong sana ako kasi ay, hirap na hirap talaga ako. Eh, hindi naman ako matutulungan ng mga operator dito na hanggang buo. Ilan to? Nasa 30 na strap or 25, ganyan. Hindi naman nila ako matutulungan dahil nga ano, may mga trabaho din sila. So yun guys, dito na sa Russell Metal. And ganito ka safety sa kanila, kailangan meron kang ilalagay na ganito. Yan, pati dun sa kabila. Ayan yan, magtatanggal na muna ako may sounds kasi baka makopyright tayo. Let's go. Second drop. So yun guys, tapos na ako mag-deliver sa Bar Steel. Tapos sa may... So yun guys, nag-ayos na ako. Kakauwi ko lang. At kakatapos ko lang mag-deliver sa Bar Steel at sa may Russell Metal. Ngayon nandito tayo sa truck stop. And si My Love sinundo tayo. Thank you kay My Love. I love you. Eh, prepare ko lang yung mga lalabahan ko kasi medyo matagal-tagal ako eh. Pati itong sapin ko. Laban ko na. Ang baho na eh. So yun guys, ito si My Loves oh. Ooh. Hello My Loves. Ang baho ko. Love you.
Buti alam mo, charot.
I miss you so much.
<laughs> 2 weeks kang hindi nagkita.
Love you. <laughs> Oo nga eh.
Wala ka nang nakalimutan?
Alright. Wala na. Ay, yung wallet ko pala.
Earphone, cellphone, wallet.
Nandun sa taas eh.
Oh, 'di ba?
Sige, wag na muna yan. Ayan yun. Sobrang lamig dito sa Regina.
Kunin mo na. It's important.
Thank you so much sa pagsundo, ma. Love you. Ayun yung mga gamit ko.
Love you too.
<laughs> Eh, yung truck hindi ko pala pinatay muna kasi sobrang lamig.
Kumusta? Alam mo, sa sobrang lamig nagkakasugat na yung kamay, oh.
Oh?
Ayun, oh, mo napunit.
Ayun nga no.
<laughs> Pati itong isa, napupunit na yung kamay ko.
Oo nga no. <laughs> Hindi kasi nag-gloves eh. May gloves ka dun, hindi mo ginagamit eh. Yung truck ko nga pala hindi ko na pinatay kasi siguro patayin ko siya bukas na kasi sobrang lamig ngayon eh, negative 40. Yun nga, kaya napaaga yung day off ko. Dapat nga kasi pupunta pa ako ng Saskatoon kasi dalawa yung deliver ko eh.
Mauuna pa yun, di ba?
Yun, dapat niya isama ko si My Loves. Kung hindi kasama sana si My Loves sa Saskatoon kasi hindi na abutin. Tatlong deliver ako eh.
Regina, dalawang Regina, isang Saskatoon. Kaso, natagalan ako sa Barsteel, tapos tinawagan ako ng dispatch. Bakit sobrang tagal ko daw? Galit, inis, galit na galit siya. Ngayon, sabi ko, nagkataasan kami ng boses. Sabi ko nga sa kanya na, i-check niya yung camera ko, i-check niya yung ilag ko kung gusto niya. It's not my fault, sabi kong ganyan. Yung company, ang tagal.
Ganda rin, no?
It takes too long na mag-unload. Hindi ko naman sila
It takes too long.
ma-rush na mga ganun. Ngayon, bakit ganun? Hindi mo ako tumawag eh. Sabi ko nga eh. Sabi mo, tawag ako kapag nasa Russell Metal, eh wala pa ako eh. Nandito pa ako sa ano, Barsteel. Kala siguro niya na nagtatambay lang ako doon eh. Sabi ko nga eh, kung isabihin niya sa akin na baka tumatambay ka na, nag-ano ka lang ng oras. Eh, hindi naman ako per hour. Per miles ako. Nandun ako mismo sa loob, mayroon silang ano eh, GPS, makikita nila sa loob, yung dashcam ko, makikita sa loob. Dumating ako doon alas 6 pa ng umaga. Dapat nga si My Loves kasama ko, kaso eh, sobrang lamig nga, tsaka hindi rin nagising na maaga si My Loves. Tsaka mas okay na rin yun kasi grabe ang lamig talaga, ang sakit ng kamay ko. Ayan yun, thank you My Love sa pagsundo. Tapos pagdating sa Russell Metal, ang ginawa ko, 20 minutes, 30 minutes lang ako na-unload eh. Tapos after nun, kaya kong pumunta na Saskatoon ng 5 PM. Kaso sarado na yung Russell Metal nun ng 5 PM. Kaso gusto niya pa rin ipa-deliver sa akin. Kaya ang ginawa ko pagdating doon, tinagalan ko kasi sa inis ko kasi puro fuck fuck ang narinig ko eh. Wala naman akong kasalanan eh. Sabi ko, nag-try ko yung best ko. Bad weather sa Ontario. Hindi ko pa naman sa sinabi, pero kapag nagtalo kami, bad weather sa Ontario hanggang Manitoba, tapos sa Moosomin, sa Virden, bad weather din, pangit ang kalsada, pero umabot ako. Dapat nga hindi ko kaya i-deliver tong dalawang deliver na to, dapat isa lang eh. Pero sinubukan ko, ginawa ko yung best ko para matapos tong dalawa para isa na lang iisipin ko. Tapos siya pa ang inis. Kaya ano eh, dinelay ko talaga eh. Sabi ko, panay fuck ka, wala akong kasalanan, wala naman akong ginawa eh. Tapos, ako pa sisisihin mo. O ngayon, di dineliver, pwede pala ng Tuesday. Ngayon, Tuesday, mababa ako dito. Friday, Saturday, Sunday, Monday, then Tuesday na umaga, 8:30. Sabi ko, first in the morning, kaya ko i-deliver yan, walang problema. Basic. <laughs> So, ayun. Hanggang dito na lang video natin. Salamat sa panonood nyo. Hindi ako masyado mapag-video dahil napakahirap dahil frozen. Napaka-frozen ng starp, ng <laughs> starp tsaka ano, strap pinagsama, starp eh, no?
Starve. <laughs>
Yung tarp, strap, napakahirap. Talagang antigas. Kahit pagdating ko sa pangalawa, kahit wala na mga yelo, antigas, nagyelo agad. Hirap na hirap ako dahil wala akong katulong, eh, walang taga-angat ng lock. Kasi may lock yun eh. Eh pag nag-frozen yung bakal, hindi mo na maangat yung lock. Kailangan mo talaga ng ano, martilyo, gaganunin mo ng kabila habang dinadaganan mo yung winch bar. So yun guys, salamat sa panonood nyo. Shoutout nga pala sa <laughs> Shoutout niya pala sa muntik na maatrasan yun, ha.
Oo, mamaya dire-diretso.
Paano kaya pag dumulas yun? Ayan, shoutout niya pala sa mga followers ko, sa mga taga-subaybay at sa solid na suporta. And huwag niyo pala kalimutan na ma-subscribe sa YouTube channel ni My Love, Stephanie and Signy. And yun, hanggang dito na lang. See you on next vlog. Bye.